Kay si mama kay tali anak tas kami eskwela pa mi night time nga. Wala si time nga kami tanan naglibog mi kung sa mo ibaw.
Hello guys, mga katikang natin dyan, kumusta kayong lahat? Galing pa po kami kay Rosel. So sa pagbaba po namin, ah, napasyahan namin na daanan namin yung isang pamilya doon sa baba. Napakaliblib na po yung lugar nila. So dalawin muna natin sila, kausapin natin, baka mayroon din tayong maitulong. Yan, dyan, dyan lang kayo, samahan nyo kami. Grabe bro, bro, grabe ang liit ng bahay.
Bisita mo na.
Oh. Galing kami kay Rosel, bumaba kami dito. Mayroon kaming, uh, mayroon nakapagsabi sa amin na sobrang kawawa din tong pamilya dito. So yan, subukan natin, kausapin natin. So kawawa din yung kalagayan nila dito.
Arceli Taghoy, sir.
Arcelita. O si Arcele.
Arceli Taghoy. Ah.
Si Kuya, ah, ah, dapit kuya. Ah, dapit kuya. Ikaw kuya, si pangalan mo?
Jonas Tagoy.
Ah, Jonas. Ikaw.
Elena Taghoy.
Ah, ikaw. <laughs> Sa Kibalo, ikaw.
Nene J.
Jonas.
Jonas, ano saan ka grade?
Junior.
Junior. Ay, grade, grade three.
Saan ka grade? Ha? Ikaw?
Mary Ann Taghoy.
Oh, si Inday, pangalan mo.
John Kyle.
Ha?
John Kyle.
Jen Kyle? Ikaw, si ikaw ang panganay.
Julie May. Mm.
Oh, pila na edad mo?
eighteen.
Oh. Kaya kuan sa mo kanang pangaon sa magpan. Si Ate Arceli po buntis.
Buntis.
Ang anak niyo lahat, mag, ilang anak niyo?
Anim ya, pagpit magpito.
Anim. Pagpito yung sa tiyan.
Mm.
Grabe, kusuga na nimo. <laughs> Grabe. Ah, daming anak ni ate. Saka buntis. So, si taga-islag pa natin. Para maka-snack.
Si na lang cupcake ihatag sa bata nga gagmay. Nabnab siguro cupcake diya ba? Giputos-putos man na siya nun, okay ra na siya gision na giputos-putos.
Kaya okay ra.
Mm. Ano ya?
Hmm, pasa-pasa lang.
Para kami.
Ano kay ate?
Hmm. Kuha inday. Hmm.
Ate Arcele, pangpito yung sa tiyan nyo, kailan ka mga anak?
Karon nga man, sir.
Oo. So, malapit na.
Mm.
Bakit sunod-sunod?
Paabot lang sa
O kamay unsay panginabuhi niyo karon?
Kanang nag kuan ni siya sir, kanang un anok sad ang trabaho ba niya. Kanang nya kuan man o wala kari anak man ko kanang nag, nagkuan pa siya nako ba nagbantay nga mga anak.
Mm. Mm.
Mm, hapit naman mga anak mo sad wala siya ikakuan.
So, mm, kuya, unsa may trabaho din mo kuya?
Driver.
Driver tapos
Trailer driver ko.
Dili pa
trailer driver nya.
Ah.
dili pa permanente sir.
Na undang ko sir kay tungod kay tali anak man wa may matiman niya, inana mga anak siya wa siya may matiman niya.
Muna kuyog sa ospital sir.
Ako ra may mo kuan gud niya kini akong duha ka daga eskwela man.
Eskwela.
Oo niya ako ni undang sa kog trabaho kay mati mo kuan ko niya kay bantayan naman kay October seven man iyang last due.
So kanang uh, huminto kayo sa trabaho. Paano yung ang daming anak ninyo, pa, paano yung pangbigas, pangkonsumo?
Di mangita lang ko sir mangahoy.
Mangahoy.
Ha?
Mangahoy niya mamuha kog lubi.
Mangahoy siya sir. Mga kog lubi.
Manguha ng ano,
Niyog.
Oh, oh.
niyog, manguha ng kahoy, panggatong, binta, ganon.
Mm.
Oo.
Mm, ana.
Ganon po ba?
Para lang gyud nga kanang na makapalit og bugas inana.
Allowance sa mga bata.
Sa kumusta sa ganon ma, ang kita, kumusta ma, maka, makasapar, maka pangbugas-bugas, may pangbaon pa sa mga bata.
Oh, maka makapalit og bugas sir niya maka-allowance ko la one hundred kapin gud ni allowance kay ilaha one hundred man ila
Oo.
Hmm, kay manghit sir ba na sila sir ngadto pa ingon.
high school. Nya kining tulo tag twenty, one
Mo graduate na lang ni sila.
Oo.
sixty.
Oo.
Maka mahatag makahatag ko lag baon gyud.
Mm.
Maghatag yun.
Oh, basta di lang ko di lang ko magurong.
Eh, karon nangahoy ka karon.
Oh, nanguha og lubi.
Muwa.
Maglubi niya, pila may kita nimo karon?
Wala pa kay wa pa man ko mabuwak sir ugma pa nako kuan tiwason.
Oo. So ang anak mo, ang dami ng anak mo, kailangan doble kayod tayo, kayod, no?
Oo lagi.
Marami ang anak, kailangan doble kayod, walang kumpiyansa.
Oo, wala.
Kasi kapag uh, may kumpiyansa tayo sa panginabuhi, sa hanap buhay, ang kawawa ang mga anak natin, no?
Oo.
Mm.
Ang una jud yung pagkain, yung bigas.
Oo, pagkaon gyud.
Mm.
Si anong grade ni ano? Ikaw? Ah, grade three ikaw.
Red one.
Ikaw? Grade six. Ikaw Inday, unsa nga grade?
Grade eleven.
Grade eleven. Anong bakit naluha si ate? Unsa tay pangalan nimo, Inday?
Seneca.
Ha?
Jun ka.
Grade, Jinkyle, grade ano sa nga grade?
Eleven.
Eleven.
eleven niya ikaw.
Grade twelve.
Grade twelve, graduating ka ngayon, no? Ito pangalan kanina mo?
Julie May.
Julie May. Jinkyle, bakit naluha po kayo? Unsa may uh, imuhang nagian ng kapait aning sitwasyon nga labi na daghan kay mo? Hmm.
Kuan, kanang ang eskwela namo is blind kayo na unaon kay karon kay si mama kay tali anak tas kami eskwela pa mi night time nga nasi time nga kami tanan naglibog mi kung sa mo ibaw nya wala pa mi kasakyan sa Bourbon.
Mm. Mm. Bourbon mo nag-eskwela. Layo-layo. Oo.
Then Usahay kay ug adto ka eskwelahan kay di na lang ko mamahaw. Lisod.
Nasa panahon nga wala mo'y bugas.
Hmm.
Ate,
Mm, naglabig niya sir.
naglabig yun. Kapait god. Ya, ah, day. Naa naa panahon pod nga kuan jud kanang walay mabalon. Ya.
Di mo gina mo absent siya sir, mao na mao na nga kanang usahay di la ka pamahaw ngadto niya hit mangita pagsasakyan diha sa eskina next door nga riba.
Oo. Manghihit lang mo diha inday. Ya kung walay mo agi, di mo ka eskwela.
Oo. Pero na pero sige nga di gid mabalik sila kanang maabot ra gid sa eskwelahan.
Maabot ra gyud na imo agi, makahits mo day kanang mawara lang mo diha kanang walay plite.
Oo, oo.
Wala ba ma eskwelahan diri sa dool?
Naay duol diha sir nya mahal man mas oh private man.
Private. Perminti jud usahay nga mawad-an mo bugas.
O makapalit na sa kilo la mangita na po na na sir ba.
Usa kilo then mangita na pod.
Okay kanang sa kilo usa ra man gyud nakakaon namo ka kalungkong.
Oh, murag kulangon pa ganing usa kilo.
Ug mais ug humay sir kuwangon gyud siya.
Inday, usa kilo, ma kaya ra usa kilo.
Usahay kay di na lang mi magbaon kanon.
Nya palit lang mo didto.
Pastel ra kanang palit dito sa kuan.
Nya kung walay kwarta.
Ay, naa man say time nga sa gamiton nako akong diskarte kay sa among classmate kay na may mga project, so mangita ko nila kuan.
Hmm.
Ako sila ako ilang paediton nga makwarta sad ko.
So ana lang diskarte nimo.
Sorry ko na.
Mhm. So ah, kuya, mo kamo dito may kuya para sa mga anak eskwela.
Mm.
Oo.
Ako sir, sa kaon
Oo. So kanusa kanusa man ka makabalik og trabaho?
basta makaluwas na siya sir. Balik og balik og drive gihapon.
Oo.
Inom ka ha?
Kanang about sa pangonsumo gyud sir, pang allowance nila kanang maghilak lagi ko iglakaw lagi nga ba ko ikatunol.
Mm. Namin nakaingon na mo bright ko kinsa may bright kayo?
Mm, kani siya, with na siya sir.
Kana.
Kana gamiton gyud ang diskarte ang mga kwarta
Inday.
Tibok tuig sir, wa gyud absent.
didto ug wa gyud siya.
Bisan mo hits.
Di di ka ma-absent day.
Sa mga wa na siya ipamahaw, mohilak man nag-absent no.
Muhilak na sir.
Mm. So si ikaw inday.
Karon na-honor na siya.
Honor po ka karon.
Karon.
Graduating ka no, maningkamot lang no, hapit na. Uh, may mga talento sila. Kunting uh, sample po kasi may talent po ito ito si ano si Jane Kyle. So drama daw, magaling to sa drama. Sige kuno John Kyle sample.
Pagsisisi. Ang kwentong ito ay tungkol sa isang ina na nagmahal at nagpalaki ng maayos ng kanyang anak simula nung ito ay bata pa. Ngunit nang ito ay lumaki na, ito ay nagre-rebelde na. Christine, anak, halika na, kain na tayo. Ngunit di sumagot si Christine dahil busy ito sa kakaselfon. Christine, hindi ka pa ba kakain? Ngunit ikinagalit ito ni Christine. Hindi pa nga ako kakain eh. Ang kulit niyo. Mauna na nga kayong kumain dyan. Ang disturbo niyo. Kita naman may ginagawa pa ako eh. Nagtatanong na naman ako, anak. Nagtatanong? Nay, malaki na ho ako. Kaya ko na tong sarili ko. Christine, kahit di ka na bata, mangangailangan ka pa rin ng isang ina. Kung kailangan ho kita, Nay, Mas kailangan ko pa ho si tatay. Christine, wala na sa buhay natin ang ama mo. Sa inyo lang ho wala, Nay. Pero sa akin meron pa ho. Alam niyo ba kung ba't wala si tatay sa buhay natin? Kasi wala kang kwentang asawa at ina. Drama.
Yehe. Ang galing, oh. Ang galing, no? Yehe, ah, sample sa kanta. Uh.
Saan kanta?
Sige.
Bay pa sa akong mga damgo, duna ba ikaw ug ako? O kung mauman gani may pagmatuko balik, kawara ko puwang mo.
Yehe. Ha? Balak no, gamay balak.
Sige. Ito title. Ah.
Yan, balak. <laughs>
Ang kani nga bala kay about ni sa wika at edukasyon.
Uh.
Bahandi sa pulong, haligi sa kaalam. Ayaw kog sultii nga dili ta kabalo. Kay ang akong dila, dugay na ning gisulob ang kasakit ug bagulbol nga murag puthaw nga gialsa sa kalayo. Wika kini. Dili tinunto nga laraw ug edukasyon, dili ni panapton nga kung masamad, ilabay ra sa tapok nga walay tawo nga magtagad. Nakakapoy nang maminaw sa mga way basa pero taas og tingog, mga magpakaaran nga ang hunahuna puto sa tapalod ug hugaw nga walay hulog. Kung dili ka kabalo mosabot sa imong kaugalingon nga pinulungan, unsay dangatan sa imong kaugmaon nga murag layag nga giputol sa bagyo nga walay pamuhi. Ang wika maunay kinabuhi. Ayaw kalimti kay kung imong biyaan, murag ikaw gihimong patay nga naglakaw nga walay kalag ug walay hinungdan nga mosangpit. Ug kun imong buang-buangon, huna-hunaa kini. Mas maayo pang wala kay baba kaysa naa kay dila nga traidor sa kaugalingon mong yuta.
Yehe. Grabe, ang galing, oh. Ang galing ni ano, Jit Kyle. Uh, si kuan naman si si panganay.
Hmm.
Kanta.
Unsay unsay imong talent?
Kanta.
Ah, sige, testing si panganay, ah.
Hmm.
Sino ito pangalan mo ulit? Si Julime, si Julime, ah.
Jolime.
Mga mga talent tong anak mo ate, Julime, sige testing ano. Chorus lang. Chorus lang. Sige.
Sino nga ba siya sa puso mo at kaya mo saktan ng tulad ko? Gayong lahat-lahat ay akin at pag-ibig ay binigay sa'yo. Sino nga ba siya tiniwan mo? Iniwan mong bigong tulad ko. May pagkukulang ba ako? Nagagawang saktan ang puso ko.
Yeah, so yan po ay uh, anak ni ate may mga talent. La, la, itong dalawa mayroong mga talent. So uh, talagang nakakahanga. So hindi ka nang uh, padayon rog mo sa pag-eskwela, padayon sa paningkamot ha. Kay kana inyong pangandoy, labi nang naamoy mga talent. Ikaw ang ina kanang naa panahon nga kanang maus usa sa sa makatabang sa inyo ha, no? Uh, ate, ang uh, advice ko sa imo ha, kanang imong anak daghan naman na naa mo mga free nga mga control.
Mm, thirty-five, sir, mag thirty-six.
Pila pa edad mo ate? Si si kuya?
thirty-nine sir.
thirty-nine. So mag-control kasi ano po, uh, kapag mara oh, wala walang problema yung maraming anak kasi kapag tumanda tayo, maraming magbigay og bahaw. Pero ang problema ate, kang kaning kaning mag-eskwela, magdako ba ang problema ba ang ilang panginahanglan? Ang pinan okay ra man ta kay dagko naman ta. Uh, kaning mga gagmay, okay rin duha dagko-dagko na luoy man kayo kay kanang naay mga panginahanglanon di na to mahatag, di ba? Oh, pating paita. Ya, kuya, inani pud kuya, akong advice nimo, mangita jud paagi jud maayo, ha? Nga dili kay magkalisod-lisod kay ang magkalisod-lisod ang pamilya, ang, ang hinungdan sa kalisod, ang atong paningkamot kulang.
Tapol yun.
Kulang o tapol sakto na. So mag pag magdaghan atong anak, ang buto sa buta dublihon atong kayod, doble paningkamot para atong mga anak dili kayo magkalisod-lisod. Eh, luoy man sa kaya labi na way balon sa eskwelahan. Eh, once nga nagdaghan tag anak, doble kayod unta. Kung muminos ang imong kayod sila mo luoy kayo. Oo. Di ba Inday? So, pagtarong lang imong eskwela kamo na graduating ka, ikaw padayon grade eleven ka hapit na. Kamo eskwela ra gid mo. Ha? Nabi panahon nga moadto ra sila wagi balon kani sila.
Mm, ayos sir.
Hmm? Kung sa karon ha na ako mi nami itabang ninyo. Hina hinaot makatabang labi na sa pag-eskwela ha. Nga makapalit sad magbugas ha. Uh, uh, naa moy naa moy bugas ron, naa moy malungag.
Wala.
Ha?
Wala na, sir.
Kuya, wala moy bugas ron kuya.
Palit.
Mopalit pa mo.
Hmm.
Na na inog palit.
Mangita pa mo mato ko.
So mangita pa hapon na. Yan, manghanapan ng ano, bigas, pangbili ng bigas hapon na. So kapag hindi makabili ng bigas, walang makain. So kuya, diskarte gid ha. Diskarte gyud, uh, hibalo kani video ha, naa gyud daghang manaway na to ani, pero aktor na agwan tahon. Kay naa naman eh, ha? Uh, diskarte lang, doble kayod lang gyud. So naa mi gamay pan, bintas wa pa kalungag, kaon-kaon lang sa mong pan. Ya. Uh, na ako'y hatag cash ha para ikuan kanang uh, bigyan natin ng cash. Ate Nida sa atin si Grace, uh, nakadaan lang kami dito. So nakita namin tong mga bata. So bigyan lang natin ng ano po, uh, cash para bilhin bilhin nilang bigas, ang sobra ipangbaon nila ni, uh, ni sa mga dalaga po sa senior high. So ito ate, one two, three, four, five thousand, ha?
Salamat kay sir.
Bili ng isang sakong bigas, tapos ang uh, sobra i ano, pangbaon nila, ha?
Salamat kay sir.
Oo, sir.
So, karon na unsa may kasulti ikaw kuya, unsa una imong kasulti?
Oh, salamat ko sir nga naari mo sir kay sa tinuod lang lisod gimi tungod sa kini akong asawa tali anak niya nasa ko yung mga estudyante.
<laughs> Mm. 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 Kuya, kanang magkontrol ha, sunod ha. Sakto lang sa nang anak ha.
Di kuan ni sir kanang
Mm.
Laygit,
ipalaygit.
Like it na.
laygit sir mo. Oh.
Mm.
Ah, sir.
Sa sak mana sakto na kay ngano kung daghang anak niya kulang atong kita, luoy kay itong anak ha.
Ah. Ah, sir.
Nya doble doble ang paningkamot ha.
Ah, hindi ka mo gyud.
Kasi unsa?
Ah.
Mm.
Oh, sir.
Ate, unsa may last nimo ikasulti?
Okay, salamat ko sir nga naagi gyud mo diri ug kani nga cash ako makatabang ni sa akong pamilya sa pamugas ug pangalawan sa akong anak.
Mm. Mm. Kamo diha unsay sulti ikaw do?
No, ya.
Mm, ikaw Inday.
Ya.
Mm, kaluoy po ning usa. Kusog din nimo balak po.
Na, mao ni sunod sa iyong pagbaon sir.
Mm, ikaw Inday.
Salamat.
Mm. Si kuan si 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 uh, Jean Kyle. Jean Kyle.
Ako yung unang isulti is salamat sa kog dako sa Ginoo kay kung gigamit mo niya, gigamit mo nga para sa amoa kay kuan man gud, wala ko ga-expect nga mao day ni ron na day mo.
Mm.
So mo nagpasalamat sa kog dako sa Ginoo nga gigamit mo niya para para makatabang sa amoa. So God bless sa ninyo ya.
Uh, Jean Kyle, uh, walay sa paya no. So sakto gid na imo sa Ginoo gid taon na magpasalamat no. Uh, si kuan si Jolene.
Salamat ya.
<laughs> Relax ra kay si Jolene. <laughs> Daw sa wala, daw sa wa ay lang. <laughs>
Salamat kay Kuya og sa sponsor Tinida. Salamat. Salamat, Ate Nida.
Ate Nida, salamat sa cash nga naabot diri sa among pamilya.
Di, Ate Nida, salamat kayo sa tabang.
Yan po, Ate Nida, maraming salamat po. Eh, yan po, nadaanan lang namin. So, yan, nalaman namin na ano po, uh, problema talaga, financial. So, yan, nakabigay tayo ng uh, five thousand. Uh, kahit paano, ano po, makatulong tayo sa, sa ngayon nila, uh, pangbigas, pangbaon. So, uh, sobrang hanga ako sa mga anak ni ate. Itong isa, itong dalawa, may mga talent. Yung si Jin, Jin ano, si Jin Kyle po, eh, talagang may talent talaga.
Jin Kyle.
Ipagpatuloy mo yan ha. Basta, kuha lang, kapit lang sa Panginoon. So sige ha, uh, bye-bye na sa inyo. Kay hapon na.
Maraming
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 salamat.
salamat.
salamat.